From SG Moralde. Lord, kung darating man yung araw na ako'y tatanda na, sana mayroong mag-alaga sa akin. At sana kung sino man yung mag-alaga sa akin, huwag niyo pong pahirapan, Lord. At sana po, huwag niyo rin po akong pahirapan pag ako'y tatanda na. At sana, pag ako'y mawala na at mamatay sa mundong ito, sana ipalibing nila ako ng maayos. Lord, ikaw na po ang bahala sa buhay ko. Inaasa ko na po sa iyo ang lahat. Na sana maging okay ang lahat kapag ako'y mawala na sa mundong ito. Kung ano man yung mga pagkakamali kong nagawa sa buhay, Lord, sana patawarin mo ako. Alam ko naman po na hindi lahat perpekto sa mundong ito. Kaya sana po, patawarin niyo po ako. Lord, uulitin ko po, kayo na pong bahala sa amin sa mga pararating na araw pa at sa hanggang sa aking pagtanda. Inaalay ko po ang aking buhay sa iyo. Amen.